Good morning mga kabubuyog. Isang magandang maulang umaga ulit mga kabubuyog. Andito tayo sa Calumpit, Bulacan. Titingnan natin kung anong ma-update natin dito sa Calumpit. So samahan nyo kami ni Bubuyog. Lipad tayo dun. Ayan mga kabubuyog, andito na tayo sa may tulay. Tanaw na natin yung mismong station ng Calumpit. So titingnan natin kung nag-resume ba yung gumagawa or wala pa rin gumagawa. <laughs> Kasi noong nakaraan may mga bore piling machine dyan, saka backhoe, saka loader, ganyan. Eh ngayon kaya titingnan natin. So base dito sa malayo, walay. Walay gumagawa. Alamin natin, titingnan natin kung dito ba sa kahabaan ng Calumpit may activities na ginagawa kaya hindi iyan ang natututukan. Kaya hindi ang uh, Calumpit Station ang uh, priority nila. So gawi tayo doon. Tingnan natin hanggang doon sa boundary ng Apalit ng Pampanga. Titingnan natin kung meron bang ginagawa doon kaya hindi nila to ginagawa. Baybayin natin to as usual, nasa MacArthur Highway tayo. Dire-diretso lang. Nga pala galing tayo ng Malolos, binaybay nga natin yung papuntang Calumpit. Wala tayong nakikitang mga column, walang gumagawa doon sa gawing kaliwa. Hindi ko alam kung may na-encounter ba silang problema katulad ng uh, right of way. Hindi ko alam eh. Yung mga issue-issue na ganyan. Siguro meron silang hindi pa naaalis na bahay or ano. Natin sigurado. So yan, andito na tayo sa maraming tulay. Babataas, babataas. <laughs> Ito ang kinagandahan dito sa Calumpit. Maraming tulay. Dire-diretso lang. Anong araw ba ngayon? Hindi Palengke Day. <laughs> Kasi nung nakaraang punta natin dito, Palengke Day, kaya traffic. Maraming nakahambalang sa gitna ng kalsada. So dito, wala tayong nakikitang uh, nagtatayo ng mga columns or merong ginagawa along dun sa N S C R. Yan. So dito, maglalagay din siguro sila. Ayan. Baka siguro malambot yung lupa, pinatitigas nila, <laughs> tinatambakan. Wala tayong uh, nakikita activities eh. May nag-comment kasi, ilalagay ko dito. Sana daw matutukan ng Calumpit kasi sayang daw yung pinabayad nating tax, ganyan. Eh samantalang sa ibang part ng Bulacan nagagawa yung station, ganyan. Ang laki na ng improvement. Tapos dito sa Calumpit, dapa siya, dapa sa gawa. <laughs> Ano, walang gumagawa. Iba-iba naman kasi yung contractor niyan eh. So may naka-assign sa kanila. So aalamin natin, baka naman meron silang project na ginagawa dun banda, ganyan. Andito na tayo sa palengke, medyo traffic pa din kasi maraming namimili, umaga pa lang eh. So pinili nating umaga para hindi masyadong mainit. Nga lang medyo umaambon. Hindi ko sure kung makakalipad si Bubuyog mamaya. Dire-diretso lang tayo.
Ano ba yan? Hindi mapakali si Manong. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. Oh. Ah, naghahanap ng pasahero. Kasi na. So, yan. Ah, ha. Nandito na tayo sa intersection. Pag kumaliwa papuntang Hagonoy. Yan. Ah, huminto sa intersection. Kamote, mga kabubuyog, kamote. <laughs> Ayan, ah, dire-diretso lang tayo. Punta tayo dun sa ano, boundary ng Apalit tsaka ng uh, Calumpit. Paliparin natin doon si Bubuyog kung may makikita tayo na activity. Meron tayong nahagip, meron tayong napanood, may nagbanggit sa atin na meron daw launching gantry doon. So ibig sabihin, itong kahabaan ng uh, Calumpit, merong activity doon banda. So tingnan natin. Andito na tayo sa pinakamatagal na tulay na ginawa. <laughs> Hindi makamove on. Ah, tawid tayo ng tulay. So dito, wala din tayo nakikita. So doon banda, mandami sigurong bahay nagigibahin dyan. Natin sigurado eh. Wala tayong nakikitang ginagawa doon. Ayan mga kabubuyog, malapit na tayo doon sa boundary. Hindi natin matatanaw dito, mula dito kung anong activity doon ng binubuo ng N S C R. Ang magagawa lang natin, paliliparin natin doon si Bubuyog. May natatanaw akong isang crane, yung pinakataas ng crane. Uh, tingnan natin kung makakalipad si Bubuyog. Hindi naman siguro maulan. Ayan, approaching na tayo ng arko ng Pampanga. Galing tayo ng Bulacan, papunta tayo ng Pampanga. Ayan mga kabubuyog, andito na tayo sa arko ng Pampanga. So hanap tayo ng spot dito, tapos paliliparin natin si Bubuyog. Ayun, may crane ako nakikita. May tinatayo nga doon. Iaangat na yung launching gantry. <laughs> Andun lang pala. <laughs> Malapit lang. Tingnan natin kung saan tayo pwede mag-take off dito. Ayan mga kabubuyog, nakatawid na tayo ng Apalit. Paabutin natin si Bubuyog doon banda. Kung aabot siya doon. Sige, subukan natin. Bubuyog, lipad na.
Yon mga kabubuyog, naliparan na natin. Nakita natin kung anong ganap dito sa boundary ng Apalit saka ng Calumpit. Nire-ready pa lang nila na itaas yung launching gantry. Hindi wala pa pala, hindi pa pala siya naglalatag ng segment, hindi pa kumpleto yung launching gantry, ganyan. Ngayon, pupunta tayo doon sa Sulipan Bridge. Titingnan natin yung Balance Cantilever Bridge ng Apalit kung nagsugpong na ba. <laughs> Hindi natin paliliparin si Bubuyog dito kasi kumukulimlim, umaambon kanina. Dito, paakyat, ayan, as usual, makikita natin, wow, malapit na. Tingnan natin kung baka isang dangkal na lang, tapos na. <laughs> Ayan mga kabubuyog, andito na tayo sa Sulipan Bridge. Ayan, ang uh, Balance Cantilever Bridge. Ayan, ganda, di ba? Oh, ah, umuusad na rin yung kanan, yung sa kabila. Yung sa kabila kasi, ayan oh. Kung mapapansin nyo, umusad na rin siya. Siguro mga nasa five meters na lang yan or four meters, ganyan. An estimate lang. <laughs> So, U-turn na tayo dito. Hindi muna tayo mag-update sa Apalit para ma-excite kayo kung anong kaganapan doon. <laughs> Binitin. Ayan mga kabubuyog, nakapag U-turn na tayo. Makikita ulit natin yung Balance Cantilever Bridge. Nakaka-excite kasi malapit na siya magdugtong. Mga isang dangkal na lang siguro. <laughs> Nung nakaraan, isang dipa na lang eh. Ngayon, isang dangkal na lang. Malapit na. Next time na punta natin, liliparan talaga natin yan. Baka naman dugtong na that time. Siguro yung kabila, tapos na. Ay, hindi pa. Meron pang ano, may dinudugtong pa sila. So yung kabila, may gumagawa na din. Ayan ang update dito sa Balance Cantilever Bridge ng Apalit, Pampanga. Ayan, umaambon, no? Mararamdaman mo talagang tumatalsik. O baka naman nagsasalita si Manong kaya may tumatalsik. <laughs> Pababa na tayo ng Sulipan Bridge. Balik tayo doon. Anyways, yung ano, uh, napalipad natin si Bubuyog doon sa ginagawa ngayon dito sa Apa, sa Calumpit. Nga lang, gumawi tayo doon sa may tulay. Yung pinakamatagal na tulay na ginawa. Nakita natin na ang dami nilang i-clear, ang dami nilang i-demolish. Di ko sure ah, pero parang ano, parang punong-puno pa ng kabahayan. Ang dami pang establishments. So kaya siguro natatagalan. Pero doon sa may arko ng Apalit tsaka ng Calumpit, Papunta dito sa Apalit Station. Lahat pala may columns na. Okay din na naliparan natin to para nakita natin na ang iniintay na lang pala is yung launching gantry. So maglalatag siya ng segment. Hindi natin ito pansinin kasi natatabingan siya ng mga kabahayan, ganyan. Tapos sa kabila lang pala nito, nandun na yung magiging viaduct ng Apalit. Nga lang itong Calumpit, ito ang napag-iiwanan. Pa-comment na lang mga kabubuyog doon sa mga nakakaalam ano bang nagiging na-encounter nilang problema. So ayan, ito ang uh, arko ng uh, Apalit to Calumpit. Dire-diretso lang tayo. Ayan mga kabubuyog, andito tayo sa lumang station ng Calumpit. Tingnan natin kung anong meron. Wow, first time kong mapunta dito sa station. Ah, ito pala ang station. So, ikot lang tayo, tingnan lang natin kung anong makikita dito. Ayan mga kabubuyog, ah, ito yung, eh, hindi ko alam kung dadaan dito yung N S C R. Pero yung, ito yung dating station ng Calumpit. So ngayon, wala na siyang riles, wala nang uh, bakas na dito dumadaan yung lumang tren. Pero etong lumang station, gawa siya sa bricks. Tapos makikita natin na ito yung waiting shed, ganyan. So dito pumaparada yung tren. Yan ang uh, lumang station dito sa Calumpit, Bulacan. Ayan. So kung mapapansin nyo, katabi lang siya ng MacArthur Highway. Ito ang uh, paglabas natin dito, MacArthur Highway na. Medyo maputik nga lang kasi kagabi mag magdamag na naman umulan. <laughs> Sana sa mga susunod na gala natin, yung station naman ng San Fernando. Ang balita natin doon, ginawa siyang museum. Ayan. So yun, hanggang dito na lang muna mga kabubuyog. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, huwag kalimutang pinutin ang subscribe button, pati na rin ang notification bell. Mag-like, mag-comment, kahit anong comment mga kabubuyog, okay lang. <laughs> So thank you, thank you mga kabubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.